Good morning guys. Good morning mga ka-dispalingado. Ngayon ay pupunta tayo sa doon sa labas sa island. Mangunguha ko ng pansit ay si sampasampalukan pala. At lalagain natin. Pang-cleansing ba? Sabi nila. Ay, ganda na ng panahon guys, oh. Maliwalas. Salamat at wala na si Paulo. Mga ano, ampalaya. Ano, mainit na to mamaya. Malapit na nung pupunta natin guys. Yan, dyan, dyan, dyan sa may ano, sa may kotse na, sa may taxi na yan. Eh. Ganda ng ano mo dyan, boy, ah. Ganda ng mga dekorasyon mo, ah.
Kaya nga, pare.
<laughs> Dito guys, maraming tubo dito. Ayan. Ito guys, oh. Yan. Bagong tubo. Batang bata. Hindi, wala naman tong ano, ihi ng aso guys, kasi hindi naman nakakaakyat yung aso dito. Ayan. Kuha lang tayo ng konti. Takbait nito eh.
Yan. Gamot daw kasi to guys. Herbal to herbal. Yan. Yan na. Ang dami dito guys, oh. Yan. Pakapait nito.
Para ka ng vlogger niyan, pare.
Ano, sampasampalukan.
Oo nga, no.
Lalagain ko. Gamot daw to eh. Ah. Yan guys, uwi na tayo. Yan guys, sariwang sariwa. At ayan guys, andito na ako in the house. Hugasin natin ng maigi ito at lalagain. Alisin natin yung mga lupa-lupa guys.
Ayun guys, tapos na kumulo. 5 minutes na. Lilipat na natin ito sa ano, sa tasa o di kaya sa pitsil. Sasalain natin. Ito, pangsala. Kailangan natin salain para maharang yung mga dahon. Ano lang yun guys, 2.5 baso. Pinakuluan ko. Okay guys, malinis. Yes. Good luck sa pait. Ang tagal lumamig guys. May haluan ko na lang ng ano to, tubig na malamig. Kaso baka mabawasan yung pait. Teka nga. Aw! Ay, talaga. Sisira talaga mukha mo. Sira na nga. Sisira talaga mukha mo. May lagyan ko na lang gatas to. Hindi. Haluan ko na lang tubig to na ano, malamig. Mineral. Kaya ang sakit ng patuli. Ito lang, pait lang.
Gago inyo!
Eh? Aw! Lalo uminit. Ay, mali pala nakuha ko. Imbis na malamig. Ay. Ito, malamig-lamig na.
Isa pa. Ito para sa asawa ko, natira. Ito, punong-puno. Bait talaga siya. Talaga. <laughs> Nadidispalingado talaga mukha mo. Ay, nako. Kain ako asukal. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Try nyo rin. Dahil sabi nila ano daw to, gamot pang cleansing sa ano, katawan. Kahit mga 3 times a week lang. Ako pangalawang beses ko pa lang to eh. Hindi mga kadispalingado. Okay? Bye!